I'm sorry, Lorraine. Hindi kita kayang pakasalan. Father, I'm sorry.
Celso, bakit? Ano nangyari?
I just realized that I'm not the one for you. Lorraine, I'm sorry. I'm sorry dahil ngayon ko lang sinabi sa'yo to. After so many years ng pagsasama natin. Sa dami ng pinagsamahan natin. Pero ngayon ko lang napatunayan sa sarili ko na hindi ako yung lalaki nagpapasaya sa'yo.
Hindi, Celso. Masaya ako sa'yo. Please, maniwala ka. Handa akong makasama ka habang buhay. Kaya nandito ako ngayon. Dahil gusto kitang pakasalan.
Hindi ako mahal mo, Lorraine. Ayokong pakasalan mo ko. But you are in love with someone else. Ayokong sakalin ka sa panghabang buhay na pagsasamahan. But you just end up in misery. Di baling ako na lang ang masaktan. Di baling ako na lang ang mahirapan. Huwag lang ikaw. I'm so sorry. I'm very sorry, Lorraine.
Celso.